Hi guys! So it's your boy Rain Fuentes. So for today's video guys, tatanggalin natin yung spoiler ni Primo tsaka i-repaint natin kasi nga yung naalala nyo yung dumikit yung mga cellophane. So ayun, tatanggalin natin yon at meron tayong bagong nabili sa Shopee. <clears throat> Nabudol tayo sa Shopee guys. Ito yung uh, trunk spring. So lalo na sa mga lumang sasakyan guys, ginagamit nila ito. Yung pag, di ba pagbukas niya ng trunk is hindi siya automatic nagbubuka. So ito yung gagamitin natin para bubuka siya. So papakita ko sa inyo kung paano siya ikabit. So let's go. So una natin gagawin guys is tatanggalin muna natin tong spoiler. So ipapakita ko sa inyo guys kung anong nangyari dito. So yan, tatanggalin natin tong spoiler para ma-repaint natin siya ulit. So let's go. Uh, kailangan lang nating kailangan lang natin tong tanggalin guys. Itong ten millimeter. At saka ito kasi <clears throat> at saka ito sa third brake light natin. So tatanggalin natin to. Let's go. Matagal din natin itong dinagalaw guys. Matagal-tagal din natin di nakalikot si Primo guys. So ngayon ayusin natin to. Ito lang naman ang kailangan tanggalin guys. Ito.
Pangit magkalikot pag init. Nakapagod. So, yun guys, tanggal na natin. So, tatanggalin na natin yung spoiler. Yun guys, tanggal na natin. Yan. Tingnan nyo yan guys. Pag yan yung magiging resulta pag maglalagay kayo ng spoiler. Oh. Masisira talaga siya. So, okay lang yun. Tanggap na natin yun. So, i-repaint natin to, lilinisan. Pero bago yun, ah, sa susunod na video na yun, so, bago yun, <clears throat> uh, lalagyan muna natin ng trunk spring. So, itatry natin. So, let's go. <sighs> Guys, actually, naikabit ko na siya. So, um, the problem is, grabe ang hirap niya guys. So, kung magkakabit kayo, hindi pwedeng may assistant kayo kasi ang sikip-sikip. Tingnan nyo naman yan. Or siguro guys, depende sa sasakyan. Pero for me, Dito ko siya kinabit guys, kung saan yung parang ano talaga niya, yung pivot point, pivot point, ah, pivot, pivot point niya kung saan siya hihila. So ito yung mechanism niya. So dyan ko kinabit yung spring, tsaka dito sa may butas. So yan guys, ganyan lang. Dapat pa paslant na pag ganon, hindi yung pag ganyan. Kasi andito yung parang ano niya, persa eh. So pag ganyan guys. Yan. Same lang din doon sa may mechanism niya, tsaka dito sa butas. So tingnan nyo yung pinagkaiba guys, yung walang spring. Ayan. So isasara natin siya. Pag binuksan natin siya sa loob, tingnan nyo. Ayan. So di ba? Kita nyo naman yung difference. So yun lang guys. Uh, kayo nang bahala mag-adjust kung gaano siya kalakas sumipa. So ito sa akin, pinaka-full na to. Kasi nga malayo yung agwat ng mga butas. So gaganyan lang guys. Oh. Ayan. Oh, di ba? Pero ang lakas pa rin. So ang advantage lang pag meron kayong trunk spring guys is pag marami kayong dala tas balak nyo ilagay dito sa trunk, di nyo na kailangan pang iganon, di nyo na kailangan iganon pa yung trunk kasi pagbukas mo pa lang dun sa mismong loob, kusa na siyang bubukas. O tingnan nyo. Ayan guys. So uh, hopefully meron kayong natutunan sa video na to. Sa Shopee lang natin yun na score guys. So mura lang yun. So try kong maglagay ng ano, link sa description. So our next uh, video guys is tungkol sa mismong spoiler natin. I-repaint natin yan ulit. So that's all for today's video. Let's go.